Maging banal ka niyan, abay, mas maganda, halika, sumama ka. Pag hindi ka naging banal eh, hindi mo makikita yung gusto mong makita. Pakinggan natin, 12:14 ng Aklat ng Hebreo. Basa.
Pagsikapan.
Sundin ninyo ang alin?
Magkaroon ng kapayapaan.
Magkaroon kayo ng kapayapaan saan?
Sa lahat.
Sa lahat ng tao. Bakit? At ang
Ng kabanalan. Kung wala nito'y walang sino mang makakakita sa Panginoon.
Kita mo? Eh kung wala akong kapayapaan sa lahat ng tao, pero magbabanal ako, makikita ko pa rin ang Diyos. So hindi. Hindi ka magiging banal kung wala kang kapayapaan. Kailangan, sabi nga ni Pablo, magkaroon kayo ng kapayapaan sa lahat ng mga tao. At ang pagpapakabanal. Kung ito'y wala sa inyo, hindi nyo makikita ang Panginoon. Sayang ang pagiging Adventista natin. Bakit? Eh, magulo tayo eh. Away dito, siraan dito, chismisan dito. Ay, wala, wala, wala. Eh, bawal sa langit ang chismosa. Bawal din sa langit ang chismoso. Bawal ang suntukan sa langit. O, lalaban ka, upakan kita. <laughs> Baka maging referee natin natad si Kristo eh. O, awat na, awat na, di ba? Awat na, ano ba yan? <laughs> Suntukan sa langit, hindi pwede yun. Lahat ng papasok doon, banal. At ang papasok doon, nagkaroon ng pakikipagkapayapaan sa lahat ng mga tao. So yun po ang mga kategory, mga kapatid, na ilang mga aral na huwag natin bibitawan. Mamimili tayo sa apat. Ang masama, hayaan nyo silang maging masama. Ang masama, ayaw makinig ng batas ng Diyos. Ano pa sabi? Ang marumi, ay hayaan nyo silang marumi. Gusto nila eh. O, ang marumi ay ano, hindi rin papasok sa langit. Pero yung dalawang kategorya, yun ang ating yakapin. Ang matuwid, hayaan nyo silang maging matuwid, at ang banal, hayaan nyo silang maging banal. Kaya sabi ng Panginoon, ang isang bahagi ng pagiging matuwid, Brother Yuri, Nanay Nelly, matuwid ang gumawa ng mabuti sa araw ng Sabbath.
Amen.
Amen?
Amen.
Amen.
Pagpalain tayo ng Panginoon.
Yung outline mo kunin.
Oh?
Yung outline mo kunin ko kay Sir Wilson sa nagpayong.
Ayan, maganda.
Oo.
Ano, prayer na.
Ay, di ba?
Konsumisyon ka sa buhay araw-araw. Oh, marami tayong kagalit, marami tayong kaaway, marami, bakit? Wala kang kapayapaan, bakit? Ayaw mo kasi sumunod sa utos ng Diyos eh. Kaya ang sabi doon sa 119 ng mga awit, malayo ang kaligtasan sa masama sapagkat ayaw nilang makinig ng batas ng Diyos. Kaya yung taong masama, ayaw nila ng salita ng Diyos, ayaw nila ng utos ng Diyos. Bakit? Ugali ho ni Satanas yan eh. Alam po ninyo sa Apokalipsis 12:17, ang huling kontrobersyal na pag-uusapan ng tao bago dumating si Kristo, ang pagtatalunan, Brother Yuli, pagdidibatihan, pag-aawayan, pag-uusigin, walang iba kundi ang kautusan ng Diyos.
Yan kasi ang gagawin sa natin.
Yun ang talagang yun ang pinakami. Yun talaga. Si Satanas ayaw ng utos ng Diyos eh.
Hapon lang tayo.
Di ba? Ang sabi sa 8:44 ng Juan, di ba, Brother Yuli, Sister Albi? Sabi gano'n, ang inyong amang dyablo, buhat ng pasimula siya'y mamamatay tao. Hindi siya nananatili sa katotohanan. Ano ba yung katotohanan na hindi pinananatilihan ni Satanas? Sabi ni Kristo, Ama, pakabanalin mo sila sa iyong mga salita, sapagkat ang salita mo'y katotohanan. Ayaw ng dyablo, no? Kaya yung mga taong impluwensya ng espiritu ng dyablo, ayaw nila ng batas ng Diyos, ayaw nilang makinig ng katotohanan. Bakit? Kasi ang sabi ng Panginoon, ayaw niyong masaway yung inyong kasamahan. Di ba? Nakakalungkot, ano? Kaya sabi ng Panginoon, bago dumating si Kristo, merong mga Kristiyano na babalik sa pagiging masama nila. Paano sila magiging masama? Ayaw nilang makinig ng kautusan ng Diyos. Ayaw nilang makinig ng batas at aral ng Diyos. Ihiwalay nila yung kanilang pakinig. See? Alright. Iwanan natin yan. Sabi ng Panginoon, kapag ang tao'y lumakad na sa masama, nagiging marumi na. Nagiging marumi na sa kanyang sarili. Spiritually magiging marumi. Tignan natin, paano ba nagiging marumi ang kabuhayan ng isang taong masama na ayaw makinig ng saway at aral ng Diyos. Pakinggan natin sa Apokalipsis 21, versikulo 27. Ito ang isa sa magiging likas, Nanay Nelly, ng isang taong lalakad sa masamang daan.
Oh, ito na ngayon ang magiging karakter niya. Ayaw niyang makinig ng batas ng Diyos. Pangalawa, magiging marumi ang kanyang kabuhayan. 21, versikulo 27 ng Apokalipsis. Sino yung tinatawag ng Diyos na marumi? Basa. At hindi papasok doon sino?
Ang anumang bagay na marumi.
<laughs> Gusto niyo bang pumasok sa langit? Ako gusto kong pumasok eh. Sabi ng Panginoon, hindi papasok doon ang mga bagay na marumi. Ano yung marumi? Tuloy yung basa.
Ang sino mang gumagawa ng karumaldumal o ng kasinungalingan, kundi sila lamang na nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero.
Karumaldumal. Kita niyo? Ano, Brother Yuli, pag ako lumakad na sa masama, magiging marumi na ang kabuhayan ko. Bakit? Matututo ka na magsinungaling. <laughs> Oh, na? Puro sinungaling na paraan ng pamumuhay mo eh. Oh. Gumagawa ka na ng marumi. Sabi ng Panginoon, huwag kang kakain ng karumal-dumal, huwag kang kakain ng marumi. Ah, hindi, kakain na ako ngayon. Bakit? Wala ka na sa landas ng matuwid eh. Bakit? Naging masama ka na. Bakit? Humiwalay ka. Pag ang tao ay humiwalay sa Diyos, tandaan ito mga kapatid, bilang mga Adventista, huwag na huwag kayong hihiwalay sa Diyos. Oras na kayo mahiwalay, hindi na kayo mababago. Pagka nahikayat na kayo ng masamang gawa. Pakinggan nyo, Hebreo, sa Kapitulo 6 na ang versikulo ay 4 hanggang 8.
6, 4,
6, 4. 6:4 ng Hebreo hanggang 8.
6:4.
Patay ko yung speaker.
Ah, patay na pala speaker. Okay, teka muna.